Mauna siya. <laughs> Angat na. Kanang akong question na ba diri si Mr. Right? Kanang nangita ra ba kog Mr. Right? Asa siya? Asa man siya? Na siya diri? Or na siya diri? Pero bago na ako pangitaon si Mr. Right, naa ra ba ko Christmas gift? Kanang nagdala ko og gamay na Kim Chiu t-shirts. Kung sino ang may kusog na syagit, dito'y labay! Kinsa ang kusog na syagit ka no? Padungga ka na tabi! Murag dire. In 3, 2, 1.
Wasak ang puso ko gulong.
Napay usa. Kinsa pa man? Dire ka na. Padungga ko na tabi. Hala, in 3, 2, 1. Murag lingaw lagi din sa lugar ninyo. Sa front, ikaw sa front. Unsaon man ako ang front? Atubangan? Ikaw si Mr. Right? Hala, murag ka ng pareha taganahan. <laughs> Pareha taganahan, Mr. Right, pwede mong gusto. <laughs> Ayan. Meron akong isa pang song, pero salamat sa lahat ng mga nandito ngayong gabi. Thank you very, very much for spending your Sunday night kauban namo. Thank you kaayo. And before anything else, gusto po na ako magpasalamat usa. Kinsa may naitaya sa letrang B? Bingo. <laughs> Daghanan ninyo, oy. <laughs> Okay, before anything else, thank you so much for this wonderful opportunity for coming here to Roxas City. Thank you, good kaayo. Of course, to Mayor Ronnie. Maraming maraming salamat. Buutan jud kaayo siya. T-shirt ko no, ay walay problema, imo na lang ni Mayor. O dira oh. Wala, dili na nako pa siya gito ng mga tao, Mayor, kay mga look ko. Di niya ko kauli. <laughs> Magsyutay pa ta ugma. Kana. <laughs> Asa na gani ko? <laughs> Unsa? Ha? Ha? Ang unsa? Papirma? Karon jud nagpasalamat pa ko. Kajud sa <laughs> kanang gapurado ni siya. Kajud. <laughs> Kung ano siya, novel, Dear Charo, nandito ako ngayon. Char. Sa man ni, oy, mulupad. <laughs> Mahuman na di. Pero thank you, Lord, kay na human jud ang ulan. Abi na mo, pag mukanta ko kay mukusog ang ulan. Wala di ay. Thank you so much again to Mayor. Maraming maraming. <laughs> Doktor, o kadyot sa dili na mo ko nag-nurse ani pharmacist. Uy, dami sinabi. Sir Brian Arcos, thank you so much. Sir Brian Arcos, Roxas City Tourism, and Sir Bob Ong of Pueblo de Panay, maraming maraming salamat po. Sir James Santan and to Ma'am Judith Azarcon and Sinadya Foundation, maraming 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 salamat po. Palakpakan po natin silang lahat. Dahil kung hindi po dahil sa kanila, hindi po matutuloy ang event na to. Kaya maraming maraming salamat for inviting us here and for letting me see these beautiful faces sa mga kababayan natin. Lami kaayo. Ganahan mo ko sa pakakanta? Sige, uy, ka nang naglagot naman ni siya nako. Kaysa mo kanta, ikaw na lang. Hala, gwapo lagi ning naa dinhi. Kinsa man ni siya? Hi. Ha? Pa-picture? Picturean tika? O sige. Smile ha. Smile. Smile tayo, nili, mga mungisi. Okay, very good. <laughs> I-picturean ako siya. Pwede ta mo videohan ka, Jod? Ay, unya na lang di ay. I have another song. And unta mo, pahag dayon, gisingot na ba ko? Na ako'y bagong kanta. Ganahan mo mag-party party! Asa man rin ako ilabay sa nad? Music, please! Sino may gusto? Let me hear you scream! Let me hear you, let's go!
Ayoko maghintay pa sa imposible. Ayoko ng mga romantikong sine. Ayoko nang umasa pa sa walang silbi. Ayoko tumawid pag pinagbabawal. Ayoko ng kapeng maraming asukal. Ayoko bumili ng underwear na mahal. Gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. Gusto ko lamang sa buhay ay yakapin mo ako. Hindi naman ako milyonaryo, basta araw-araw yakap mo ko. Feeling ko ang yaman-yaman ko.
Okay lang kung di maging presidente. Okay lang kung mawala ng kuryente. Okay lang kung ang bumbila'y walang sindi.
Sama lang, ito lang ako.
Okay lang kung ketchup lamang ang ulam. Ang gulay ay hindi naman kailangan. Basta sa sandwich mo ako ang iyong palaman. Gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. Gusto ko lamang sa buhay ay yakapin mo ako. Hindi naman ako milyonaryo, basta't araw-araw yakap mo ko, feeling ko ang yaman-yaman ko.
Alright! One last shirt!
Oo nga pala, hindi nga pala tayo. Hanggang dito lang ako, nangangarap na mapasayo. Hindi sinasadya na hanapin pa ang lugar ko. Asan na ba ako? Andyan pa ba sa'yo? Nahihilo, nalilito. Asan ba ako sa'yo? Aasa ba ako sa'yo? Nasusuka ako, kinakain na ang loob.